Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 26, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Mayo 26, punong-puno ng sigla at kakaibang lakas ang iyong puso, isang damdaming parabang may tinatawag sa iyong isang panibagong pakikipagsapalaran. Ang di mapigil mong espiritu ng paglalakbay at pagkakatuklas ay parang apoy na muling nabuhay sa iyong loob. Hindi mo ito mapipigilan dahil bahagi ito ng iyong likas na pagkatao, isang pusong handang tumuklas, magmahal, at makipag-ugnayan ng buong tapang. Yakapin mo ang enerhiya sa iyong paligid, at hayaan mong ang natural mong kasiglahan at tuwa ay magsilbing tulay upang mas lalo kang makalapit sa mga taong mahalaga sa iyo. Hindi ito basta araw ng pag-alala lamang, ito rin ay araw ng pagkilala sa iyong sariling paglalakbay, sa iyong mga tagumpay, at sa mga aral na ibinahagi sa iyo ng mga nauna sa iyong naglakad sa landas na tinatahak mo ngayon. Sa pagninilay na ito, mainam na bigyan mo ng oras ang sarili upang alalahanin ang mga taong nagbukas ng daan para sa iyo, mga taong nagturo ng katatagan, tapang, at pag-asa. Sa paggunita mo sa kanila, huwag mo ring kalimutang bigyang pansin ang mismong lakas at pananampalatayang mayroon ka. Ipinapahiwatig ng araw na ito na mahalagang balikan ang nakaraan hindi upang manatili doon, kundi upang matutong buuin ang mas matatag na sarili mula sa lahat ng naranasan mo. Minsan, may mga alaala o damdamin ng pagkasaktan na nananatiling hindi lubusang nabibigyang laya. Ang mga pakiramdam na ito, kahit gaano kaliit o kalalim, ay may kakayahang humubog sa iyong mga kilos at pananaw sa kasalukuyan. Kaya't sa araw na ito, hikayatin mo ang iyong sarili na suriin ang mga natitirang sugat sa puso mo, hindi upang muling masaktan kundi upang matuklasan ang karunungan na nakatago sa likod ng sakit, at upang tuluyang pakawalan ang mga bagay na hindi na dapat panghawakan. Kung may bigat kang nadarama o may mga hindi pa naayos na damdamin, ito na ang pagkakataon mo upang tahimik na harapin ang mga ito. Sa katahimikan, lumilitaw ang katotohanan. Kapag naranasan mo ang pagtanggap sa kung ano ang totoo sa iyong damdamin, doon mo rin mararamdaman ang unti-unting paghilom. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong maging mas totoo sa iyong sarili, sa iyong sakit, sa iyong pag-asa, sa iyong pangarap. Sa kabilang banda, habang patuloy ang pag-ikot ng araw, hinihimok ka rin ng universo na yakapin ang iyong katalinuhan at pagkausisa. Ang enerhiya ngayon ay nakatutok sa pagpapalawak ng iyong isipan. Kaya't mainam na makisangkot sa mga makabuluhang pag-uusap, yaong mga talakayang hindi lang nagpapalipas ng oras, kundi nagpapalawak ng pananaw.
Huwag kang matakot magtanong, magdiskubre, at tumanggap ng bagong kaalaman. Isa kang likas na pinuno, ngunit mas lalong humuhusay ang isang pinuno kapag bukas siyang matuto. Ang pagbasa ng isang aklat na matagal mo nang gustong simulan, ang pakikinig sa isang podcast na puno ng bagong pananaw, o ang simpleng pakikipag-usap sa isang kaibigan ukol sa mga paksang mahirap ngunit mahalaga. Lahat ng ito ay maaaring magbukas ng bagong daan sa iyong isipan. Sa mga sandaling ito, ang iyong pagkamausisa ay hindi lamang isang ugali, isa itong biyaya. Ang araw na ito rin ay isang paanyaya para sa iyo na gamitin ang iyong likas na kabutihang loob. Ang iyong pusong bukas sa pagtulong at pagkalinga ay isang mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Kaya kung may makilala kang nangangailangan ng tulong, maaring isang kaibigan, kamag-anak, o maging estranghero man, huwag kang mag-atubiling umalalay. Minsan, ang simpleng pagtulong ay hindi lang para sa nakakatanggap kundi para rin sa nagbibigay. Ang pagkilos mula sa malasakit ay hindi lang nagpapagaan sa puso ng iba, kundi nagpapaalala rin sa iyo kung gaano ka kayaman sa pagmamahal. Sa bawat kabutihang loob na ibinabahagi mo, mas lalo mong pinapalawak ang mundo ng pagkakaugnay-ugnay at malasakit. Mahalaga ring pansinin na ang mga karanasang mararanasan mo ngayon ay hindi lang basta-basta. May mga pagkakataon sa araw na ito na tila may mga senyales o mga coincidence na lalapit sa iyo, mga bagay na tila maliit sa una, ngunit may malalim palang kahulugan. Makinig ka sa kutob mo. Pakinggan mo ang tibok ng puso mo kapag may naramdaman kang kakaiba sa isang pangyayari o pag-uusap. Marahil ito'y isang mensahe, isang paalala, o isang oportunidad na naghihintay lamang na iyong tanggapin. Maswerte ang kulay na ginto para sa iyo ngayon. Ang ginto ay sumisimbolo sa kadakilaan, liwanag, at tagumpay, lahat ng ito ay bagay na likas na nananahan sa loob mo. Ang maswerteng numero mo naman ay 8, 11, at 23, mga numerong kumakatawan sa balanse, inspirasyon, at paglawak ng pananaw. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng liham o mag-journal tungkol sa iyong mga nararamdaman at mga plano sa buhay. Ito ay isang makapangyarihang hakbang upang linisin ang iyong isipan at buksan ang daan para sa panibagong pananaw. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang balikan ang mga ginawa mo, hindi upang husgahan, kundi upang pahalagahan. Tingnan mo kung paano ka nagbukas sa ibang tao, paano mo pinili ang kabutihan, at paano ka naging mas totoo sa sarili mo. Sa gitna ng lahat ng pangyayari, tandaan mong ang bawat maliit na hakbang ay hakbang pa rin tungo sa mas mabuting ikaw. Hayaan mong ang mga natutunan mo ngayon ay maging ilaw sa mga darating pang araw. Sa bawat pagninilay at pagkilos na may malasakit, lalong lumilinaw ang landas na iyong tinatahak. Isaisip mo ito, Leo, ikaw ay isinilang upang magningning. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa iba, dahil likas na makapangyarihan ang iyong presensya.
Ngayon, yakapin mo ang iyong sarili ng buong buo, ang iyong lakas, ang iyong kahinaan, ang iyong kabutihan, at ang iyong pag-unlad. Magtiwala ka sa iyong kakayahan, sa direksyon ng iyong puso, at sa di nakikitang kamay ng tadhana na palaging gumagabay sa iyo. Sa dulo ng araw na ito, makakatulog kang may ngiti sa labi, buong loob, at mas bukas ang puso para sa bukas na puno ng pag-asa at posibilidad. Tandaan, ang bawat araw ay panibagong pahina. At ngayong Mayo 26, ang pahina mo ay naisulat ng may pagninilay, kabutihan, at matatag na liwanag ng iyong kaluluwa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.